Good morning everybody and welcome back na naman sa ating vlog. For today's video, ayan, kita nyo naman naka-uniform tayo today. At ngayong araw pong ito is Friday, instead na day off natin, instead na tayo humihilik pa ng ganitong oras. Tayo po ngayon may pasok kasi yung pong pumapalit sa akin kapag ka yung Friday is nagbakasyon po sa Pilipinas. So isang buwan na at kalahati po siyang mawawala, magbabakasyon. So meaning to say, ganun din tayo katagal walang day off. Pero ganun talaga, wala akong choice kasi kailangan natin talaga pumasok. At ngayong araw na to is mag-alas 6 na po siguro ng umaga. At ito yung unang araw ng aking walang day off. Pero okay lang. Ang importante is meron tayong trabaho. At ngayon po, ang weather po dito ngayon is ano na po, nagsisimula na po siya mag-summer. Sobrang init na po talaga dito. Hindi ko ma-explain. Yan, meron na tayong towel. Sobrang init. Kahit yung sabihin mong kaliligo mo lang, mga wala pa pang 5 minuto, pawisan ka na. Ganun siya ka-OA ang init. Buti na lang dito sa SAR, sa area na to, medyo ano lang yung init niya, kalmado lang kasi marami ditong puno. Unlike doon sa akin tinitirhan, which is sa Manama, sobrang mainit. Dates po yan. Nakakatuwa, oh. <laughs> Nakakatuwa yung dates. So time check, 9:30 na po, 9:30 na ng umaga. At itong mga karton na to, yan yung aking gagawin hanggang sa matapos ko yan. Mga transfer to galing ng ibang store kasi dinala dito. So ito yung aking tatapusin. Yung ibang box nito, tapos ko na siya.
So update, 12:40 na po ng tanghali. At ito na yung natapos ko na to. Tapos ko na yan. Yan. Natapos ko siya. Yes!